Si Chong Kuro at saka si Chong Antoy. Yan, nililinisan na po ang mga sibuyas. Maulan po dito kanina.
Oo.
Lurok.
Ganyan din, maganda ulan.
Hindi ka malagot ang ugat na, baka sanay na, ano ho.
Oo, gano'n ang ginagawa namin.
Madami pong tuno, marami.
Dami.
Walang diyan.
Hindi wala lagot ugat niyan.
Ay, oh. Eh,
Gaganda pa yan. Pupuli pa yan.
pero ayos na naman yung pagkakaplat nito, yung lalim ng plat.
Hmm.
Umababaw pa rin.
Mas na.
Sa inyo po, baga ano kang lalalim ang plat?
Babaw sa amin.
Babaw.
Mababaw pa dito.
Dito lang amin, oh.
Oo, gawa ng bato sa amin ay.
Ha?
Oh, yung dito lang yung amin.
Batuhan.
Oh.
Batuhan sa amin.
<clears throat> Ito maganda sa tag-ulan, yung ganda rin malalalim.
Agi, oh, nung tag-ulan eh dito lang tayo nakinabang ng husay ah.
Hmm.
Ikaw po ang bumunot ng tag-ulan dito ah.
Oo ah. Kasi ari nakargahan ng ipot agad ay. Kung hindi ari nakargahan agad ng ipot ay.
Ano kaya, bulas ho agad yan.
Yari ko na ay. Galing na sa lusaw ay kaya mabagal ang paglaki.
Ay, hindi naman apektado yun, yung di ba't galing na yung sabot oh.
Ha?
Hindi naman apektado yun. Yan ay mabilis pa rin.
Eh,
Bata pa rin ang lahi niyan, ganun.
oo, pwede mong pa rin pananim sa susunod. Bata pa pala itong pabuto lang ari ay.
Ay, oh, padalawang lagay pa nga lang yan ay.
Oo pala ay. Ganda pa itong pananim sa susunod.
May tanim, may malapit na mag 300.
<laughs> Ah, pag nag 300, pwede na bunutin yung ganyan, ano?
Ah, ano?
Aba, hindi. Ang container eh.
<laughs>
Hindi pa.
Hindi pa ari-ari.
Huwag ano, sayang.
Are!
Ari nga maunahan pa na rin. Mauna pa ari
Baka ari, ilang, ay, ari, isang linggo pa.
Oo, mukha.
Padalawang linggo sa ano, sa Sabado.
<laughs> Sa Sabado.
Oo, yun. Tama mo.
Pagkabilis na rin, ano.
Bilis yan. Hindi ko ngayon ay. Oh, hindi ko bilis.
Gustong u-overtake ay. Ayun ba po'y talagang panabas dapat ang gamit, ano?
Oo.
Ganyan ang paggagaho, kundi yung basta lang ang gagalunin ano.
Oo.
Oh, hindi ari.
Hindi ari yun.
Ay, paano po ang gahok?
Baliwala.
Idaw, testingin yung gahok niyan, idaw.
Kanari ah, gagayin mo lang.
O, tumagak namin, oh. Yan, ganyan.
Ay, ang ugat?
Hindi yun.
Hindi man.
Karkula na namin yun. Basta sa gitna, huwag mo lang kakaitabi sa ganari o madadali ang ugat dito sa gitna.
Tapos lang kami nagsisibuyas, ganyan. Oo, oh, madadali.
Gawa ta namin ay guhit laang ay.
Ay, hindi, para ding hindi ginahok yun.
Ay, naku.
Hindi makakahinga.
Ganyan ang gahok. Miski lagyan mo ng 3.14, di maano, may mag-uulan. Oh, wala, na, ay, gawin na yun.
Tago sa loob, ano ho?
Oo man.
Pwede.
Pwede man. Ganyan ang dali. Hindi basta-basta.
Hoy, ilang tao nakakaani niyang iyo?
Ginhawa, ano. Aba, hindi ko karkula po. Bakit? Papakiwin ba ninyo?
Sana.
Ilan bang tatay po?
Sabi ng iyong ko na yan, sabi ko tatay.
Nakausap ko yung tatay mo, sabi, eh, tatanong kay Utoy kung anong decision mo.
Ay, bakit marami ba mag-aani sa inyo?
Kahit kami ang apat na liber at tapos namin yan.
<laughs> Ano nga kayo? Puging-pugi, ano? Ah. Pero ito yung sabay bawi ito.
Oo, ba? Dahil ako.
Bawi yan, ano, nagamasan, makakahinga yan. Diba pag may damo ay, yung galar ka kapal ang damo, hindi masyadong dadaig.
Yan ang dali, hindi ka tulad ng guguhitan mo lang. Pati ang hindi pipili.
Guhit ay.
Pag yan,
Ang ganda na po. Pare nakita na, pero yun ay malmang-malma sa tunaw, ano? Yung kabila, ano?
Ano yan, ano pa rin, pupuli pa rin.
hindi may talagang malapsak. Yun yung tinan.
Hindi, napakargala ay ipot.
Ayun.
Ganito rin po yun ay.
Nung kami naglinis dito, kuro, eh, ang ganda nito, ang laking puno.
Oo nga.
Ang ganda.
Ba't yung tumunaw, ano?
Wala nga ng ulan.
Yung ulan na iba.
Ay, ang kinchay, ayos lang sa ulanan.
Ayos yan. Tuloy na yan, isang linggo na lang, harvestin na yan. Nagbibiro ang tawid. Ang gagawa.
Sino sa inyo may pinakamalawak na sibuyas sa kamay, sa?
Ha?
Sino?
Eric.
Boss Eric at saka
Si Joey.
Joey.
Joey, Marisa.
Yung tatlong yun lang nagdidigmaan doon sa lawak. Di yung puro katabi, puro hati-hati na yun. Ay, ilan ang tao ni Ate Marisa, yung kapatid mo po? Ilan ang tao nun?
Minsan ay pito, pag minsan ay tatlo, hindi pare-pareha. Hindi na.
Pero walang street na araw-araw.
Meron.
Ilan ang tao na street araw?
Pag nag-ano lang yung mga
Pag-harvest na di na yun. Araw, ay, pag may pa-harvest araw-araw, ay di na araw-araw, ano?
Ano sa 10 tao.
Pag maramihan. Malawak din, may ilang hektarya po ba ang sakop niya yung ano, taniman?
Wala ko din. Marami rin kita.
meron naman ito Maria. Meron sa may kanila, meron dun sa may
Kita-kita.
Ako baga hiwa-hiwalay ang kanyang kinikintusan.
Oo.
Abala din ano, pag anong hiwa-hiwalay, ano.
Ayo, bata tao.
Tatay po ba ninyo yung nagtitinda doon ng ipot?
yan.
Hindi.
Tatay mo ba yun?
Hindi.
Yung matanda?
Hindi.
Lalagyan ko na rin ano, yung aring ginamasan at nagahok.
Nang,
Lalagyan ko ng abono, 4 na oras yan. Sa apat na oras.
ay ikaw pala. Para diretso.
Bahala ka kung lalagyan mo yan.
<laughs>
Sa iyo yun.
Oo. Payag na kami, ano.
Oo. Yan.
Sabi natin, magtiwala lang kayo. Yayaman kayo.
<laughs>
Pag malawak ang tanim, may pag-asang yumaman.
Ano kaya?
Oo.
Lagi natanim.
Diba, palawakan ng tanim.
Ha? Pagkakaunti ang tanim, hindi makakadali.
Makakadali ah.
Hindi naman kagaya nung inaasahan.
Oo, may uwi tauhan. Siya.
Magaling rin yung palabas.
Akin yan.
Ay, yung bang kanino <laughs> yung malaking yun?
Ano ba? Akin din.
Yung malaki. Ah, iyo din.
Oo, dalawa yan.
<laughs> Bakit talaga matigas ako si kuya? Lusaw ay ano?
Hmm. Buhay pa na.
Buhay pa po kaya ito.
Ayos pa. Buhay yan.
Sayang ay ano, <laughs> palipag nag 300, malabo kang hindi magbinta, no?
Yeah.
Paniwala din nga ako sa iyo. Pwede na ba yung ganun gahok o kulang?
Ayos yan.
Lalaliman.
Oo. Bakit kung kayo nung wala ang lalim? Oo.
Ay, sino ba yung nasa likod ng danunat na maraming tao lagi? Kilala mo yun?
Oo. Marvin.
Yun ang marami rin tao lagi, ah.
Ako din na. Yung isang tao nun, araw-araw. Marvin.
Oo.
Mga isang pisado kami doon, magpinsan.
Ay, saan po ba kayo mismo na uwi?
Doon sa kamay siya.
Hindi, saan lugar doon ikaw? Kinda ate ba banda?
Oo, ileleha lang.
Oo. Kila Boss Eric.
Oo, ibaba ang konti.
Oo.
Oo, doon lang.
Hindi mo naman kapamilya si na Boss Eric.
Ha?
Hindi mo kapinsanin.
Hindi.
Lasino ka ba? Bro, lasino ka?
Ha?
Anong apelyido mo ba? Placina?
Kasi yun.
Paseyos. <laughs> Ikaw ba ito? Anong apelyido mo? Ha? Rubio. Rubio nga ba sila kuya? Ano?
Hmm. Matigas pala yan.
Tatay din nga ba na rin nag-aano? Din nagaganito po?
Oo. Mamaw pa rin.
Hindi, Boss Eric.
Boss Eric.
Araw-araw sila dun.
Yan ang maraming tauhan. Eric.
Hindi, yun ay yung tatay mo doon ay ano, yung regular.
Oo.
Kung
Oo, regular yun.
siya ang pawala-wala doon, ibig sabihin ay kung tawagin laang, regular.
Hindi. Sila marami doon. Siyam na ata o 11.
Inuupakan nga puro sibuyas.
Mm-hmm.
Yun ay purman ay.
Bili din.
Bili din ng sibuyas.
Aba.
Ay, nabili pa siya ngayon, kung tagmahal na.
Aba.
Diretso pa rin ang bili niya kahit 250.
Oo.
Nagpapatanim pa rin.
Yeah.
Aba.
Mapira eh.
<laughs> Ay siya nga. Ay wala yun. Hindi mo siya nag-aalok sa akin, 100, buti bang tinanatsa ko ay.
Ha.
Ipinalit ko sa ano, 100 kilo, 100.
Oo.
Sabi, tagayin nyo din. At nabalita ako bumili.
Oo.
Sabi, dami mo ng akin, 100 yun. Galing din kay Ate Bay, ah. Sa Ate Bay ang nag-alok sa akin.
Kaya na to eh. Oo.
Sabi kay Ate Bay, paso muna, ah, malaki na.
<laughs>
Takot na, kaligkig na. Sabi ni Ate Bay, utangin mo, ako magbabad. Sabi ko, kakautang pa ako. Tumunaw ay.
Ah, mahirap.
Ayaw ko.
Oo.
Ha?
Dapat lagi nasa sigurado ka.
Oo, kaya nga ako ingat din ay.
Ba, talaga nga.
Pinanghahawakan mo, oo ba? <laughs> Huwag.
Aba naman, oh, pag birthday ah.
Ay, hindi baka abuno lang na yan, kuya?
Hindi ko rin nilagyan ng linggo.
Oo.
Ito, hakot ari.
Mamasin pa ay.
Oo.
Ano, may meron na.
Hakot ari.
Naay po, amin pong pinagtulungan na ari.
Oh.
Ay, huwag yan.
O, ito dala si Drake, Jidrick.
Ayo, dala na.
Oo, hala.
Dala ba kaya na pa kami gagamot pare oh. Tapos pare.
Gagahukin ko pa. Ayan po, yari na po ari, oh. Yo. Malaking ginhawa na po yan sa halaman, yung napatabaan at nalinisan. Dini po sa bandang ari, good news po naman. Oh. Parang tayo nagmamadali ay, oh. Gawa ho na ngayon ay ano. Ang good news, tumaas na po ang presyo. Nag 250 na po to 300 ang farm gate. Tiyan mo po, ang bilis. Humahataw nga po. Oh. Yun po ang ganap ngayon dito sa ating taniman. Kaya po panalo, ang bilis po. Minsan ho ay isang araw ay taas ng 50, 30. Yung ganun po minsan kalikot ang presyo. Yan. Pag minsan po naman, pagpababa, ganun din, 50, bababa ng 50, bababa ng 30. Dapat po mahuli natin yung mismong taas. Yan. Oh. Ayos na po, linis na. Palaguin na lang po ang ating inaantay. Ay, puwib na puwib tayo. Ay, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.